Nagngangangalngal po ngayon itong mga diehard. Ito daw kasi mga loyalista, walang originality. <laughs> Kasi kamakailan, meron pong uh, pamaskong handog naman si Digong at si Sara Duterte sa Davao. Hmm. Wala daw originality etong <laughs> mga loyalista kasi meron din ganito pamaskong handog mula sa Pangulo. O talaga? Ang kikitid ng utak, ano ho? Talaga, Pasko po ngayon. At nagkalat po yung mga ganitong klaseng programa at pagtitipon. <laughs> Ang saklap, no? Tapos maniniwala talaga na walang originality. Ano po ba ang original? Kayo po ba ang original sa punto ng pamimigay ng aginaldo? <laughs> Sa punto ng pagkakaroon ng programa tungkol sa Kapaskuhan? Eh abay doon daw sa nangyaring pamaskong handog ng mga Duterte, matamlay daw si Digong. Nag-iba daw yung tono. Kasi yung tila nagmamakaawa at merong panunumbat at paninisi daw sa mga sa mga taga Davao. Kaya ayun, nagsalita na rin daw ang mga taga Davao ngayon. Hmm. Iba daw ang tono ni Digong kasi daw nararamdaman nga neto na wala na. The end of Duterte's era dyan sa Davao. Masaklap, no? Yan po ay ayon sa mga survey na mga uh, pahayagan dyan sa Davao City. Ito ang sabi ng uh, mga diehard. Nung makita daw ng mga Marcos yung pagmamahal nga ng mga Dabawenyo sa mga Duterte, katulad ng pamimigay nga ng regalo Aguinaldo noong Kapaskuhan, ay ginaya naman daw ito na itong mga Marcos kasi meron ngayong or meron nga kamakailan din na pamaskong handog mula sa Pangulo. <laughs> Ginaya daw. Walang mga originality sila. Wala silang problema. Kasi ang dami daw pera. Kaban daw ng or taxpayers money daw ang ginagasta sa mga ganitong pagtitipon. O ay sige, maghanap kayo ng ebidensya tapos paimbestigahan nyo kung pera ng taong bayan talaga ang gamit dito sa pagtitipong ito na tinaguriang pamaskong handog mula sa Pangulo. Napaka-organized ha, nakakabilib kasi lahat naka-uniforme. <laughs> Hindi katulad doon sa pamaskong handog ng mga Duterte, mukhang nagkakagulo sa pila yung mga kawawa nating kababayan para sa dalawang sardinas, isang kilong bigas yata, ganon, at dalawang corned beef daw. Yun lang naman. Pero mukhang bongga ito. Ano ho? Pasensya na doon sa sinasabing ginaya ha. Kasi wala kayong binatbat dito. <laughs>